Lance, maniningil na nga pala ako ng bayad nyo sa upa.
Ah, Kuya Joe, ito kasi yung resibo nung nagastos ko lahat sa pagpaparepair sa lababo. Okay lang ba na pabawas na lang sa upang namin ngayong buwan?
Ay, hindi pwede yan kasi fully furnished yung pinaupahan ko sa inyong apartment. At saka wala naman kayong nireport na ganyang problema. Kailangan nyong bayaran yan kasi hindi ko ibabawas kung ano yung nagastos nyo dyan.
Attorney, pwede bang tumanggi ang landlord na ibawas sa upa ng tenant ang ginastos niya kung may pinarepair? Legal ba to?
Legal po yan. Anumang minor repairs o pagawain sa mga inuupahang bahay o leased premises ay sagot o gastos ng umuupa o tenant. Ayon sa Section sixteen seventy-eight ng Civil Code, kung may mga improvements na gagawin ang tenant sa bahay na kanyang inuupahan at ito ay makapagpapataas ng value o halaga ng bahay o ng leased premises, pwedeng singilin ng tenant sa lessor o may-ari ng bahay ang kalahati ng kanyang nagastos kung siya ay aalis na sa leased premises o terminated na ang lease contract. Subalit, ayon sa Article sixteen sixty-two, kung urgent at kailangan-kailangan ng ipagawa mga major repairs at higit sa forty days ang abalang maidudulot sa tenant ng mga repairs na ito, sagot ito ng may-ari ng bahay at maaaring hilingin pa ng tenant na bawasan ang upa o rent katumbas sa mga araw na hindi niya magamit ng maayos ang leased premises dahil sa mga nasabing major repairs.
Attorney, kung hindi ako nakakapagbayad ng renta dahil natanggal ako sa trabaho, pwede bang basta na lang ilabas ng landlady yung mga gamit ko at ipadlock ang bahay na inuupahan ko? Legal ba to?
Hindi po yan legal kung walang probisyon sa inyong lease contract na nagbibigay pahintulot sa may-ari ng bahay. Sa ilalim ng ating batas, hindi maaaring basta-basta pumasok ang may-ari ng bahay sa kanyang pinapaupahan o sa leased premises at hindi niya maaaring basta ilabas ang gamit ng tenant kahit hindi ito nakakabayad. Ang tamang proseso ay magpadala ang may-ari ng bahay ng demand to vacate sa kanyang tenant at kung hindi ito aalis ng kusa ay maaaring kasuhan ng ejectment sa hukuman.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.